So, Happy New Year po sa lahat mga kababayan. Pero alam nyo, New Year, pangalawang araw pa lang ng bagong taon na 2025. Eto at binabalahura na naman ng mga DDS itong si Pangulong Bongbong Marcos. Kumbaga, hindi marunong gumawa ng New Year's resolution. Wala yata sa ano nila yan, sa bokabularyo nila. Walang pagbabago ang mga ugali. Hindi lang sa hindi marunong magbago, kundi imbis na maglaylo, mas lalong lumalala. Mas lalong sumasama po ang mga pag-aatake nila sa Pangulo natin. Minsan may napanood akong video nitong isang Captain Dado. Hindi ko naman sinasadya na mapanood yun. Ano lang, yung title kasi, yung thumbnail, na-intriga ko, kaya binuksan ko. First time ko na makapanood ng video niya. Ito yung latest niya yata yun eh. Mariosep mga kababayan, grabe. Hindi ko kinaya. Hindi ko tinapos yung video niya. Ang sama ng mga pinagsasasabi. Itong Captain Dado, nakakatakot. Para napaka-morbid po ng kanyang mga pinagsasabi. Yung mga lumalabas sa bibig niya. Kesyo matador daw siya. Di ba? Ano ba yung matador? Butcher? Yung tagakatay ng mga hayop. Matadero? Matadero pala. Matador pala yung lumalaban sa bullfight. Matadero. Marunong daw siyang maghiwa. Yung para bang nasa biology class, anatomy, nagda-dissect. <coughs> Na ang balak nilang gawa nito, itong gusto nilang patalsikin. Basta, grabe, grabe, hindi ko maintindihan na nakakapagsalita or nakakapag-isip sila ng ganito na <coughs> dating military, kumbaga may pinag-aralan, sibilisado dapat, pero yung mga kaisipan niya, para siyang, ano, Dr. Jekyll, Dr. Jekyll ba yun? Or Frankenstein? Anyway, so kasi isa siya sa kaya ko na naisip, kaya ko binanggit, kasi bigla ko siyang naisip dahil mga DDS nga. Ang gusto ko pong talakayin natin ngayon ay ito ngang latest na mga pinagkakakalat na naman, mga kapikean na pinagsasasabi nitong mga DDS vloggers, na tila baga wala na po silang ibang ginawa kundi mag-abang ng mag-abang. Wala nang ibang ginawa sa araw-araw, pang-araw-araw na buhay nila kundi mag-abang ng pwedeng mai-issue <coughs> sa ating Pangulo. Mga negative issues. Minsan kahit na magandang issue, nagagawa nilang pasamain. E di mas lalo na kung negative. Mas lalong madali nilang ma-inflate. Ito nga po na latest na pinag-uusapan ngayon ay ito nga pong paparating na inaugural ceremonies, yung inauguration nito ni President Trump sa January 20, na ang ano nga po, ang ipinagkakalat nito mga DDS na ito, na kesyo hindi raw invited si PBBM doon sa inauguration ni Trump. Buti pa daw si Digong, inimbitahan daw. Talaga lang? Si Digong? Si Digong na ex-president, hindi na sitting president, iimbitahin ni Trump? Kahit na sitting president pa siya, hindi siya iimbitahin. Bakit? Kasi tuwing nakaugalian na or it's a tradition ng Amerika na kapag sila ay nag-inaugurate ng bagong presidente, talagang hindi sila nag-i-invite ng mga heads of state, mga presidente, mga hari, mga prime minister, hindi sila nag-i-invite. Bakit kamo? Unang-una, for practical reasons. Kasi una, no? Yan na ang nakaugalian simula't simula pa noong yung pinakauna nilang inauguration ng kanilang first president pa, nung sila ay nagkaroon ng independence way back 1776, when they got their independence from the British Empire.
So, yun ang nakaugalian. At talaga naman po, very reasonable. Very reasonable na ang mga dahilan kung bakit hindi dapat mag-invite ng mga heads of state sa inauguration ng US President or alam nyo, kahit na anong bansa, kahit na anong bansa ang nag-inaugurate ng kanilang bagong presidente, sa totoo lang, tama yung Amerika na hindi naman talaga dapat mag-imbita ng mga ibang national leaders, mga heads of state. Bakit kamo? Unang-una, ang inaugural ceremonies ng bagong presidente ng isang bansa, in this case, America, it's a domestic issue. Domestic na event. Hindi dapat may kasamang mga taga-ibang bansa na mga leaders. Kasi bakit? Unang-una, ang bida doon ay yung bagong presidente na inaugurate. Eh kung mag-iimbita ka ng iba't ibang mga world leaders, eh kung mayroon dyan na medyo kinagigiliwan ng mga tao, eh kung doon patuloy na focus yung atensyon ng media, ng mga tao, o di nabaliwala yung star of the show na yung bagong presidente. 'Di ba? Ang bida during the inauguration, ang pinakabida ay yung incoming president. Wala dapat na ibang magbibibida, kaya hindi nag-invite ng mga world leaders. Tama nga naman na dapat ang invite lang mga ambassador. Representatives lang. Representatives ng mga bansa na nandoon na. Nandoon na mismo sa loob ng bansa. Resident ambassadors. Kagaya in our case, the Pilipinas, ang resident ambassador natin sa US ay si Ambassador Babes Romualdez. Siya ang magre-represent ng bansa natin. Nandoon na mismo sa loob ng Amerika, nandoon siya, naka-stay dahil siya yung representative natin. So, walang gastos. While kung mag-i-invite nga naman ng mga world leaders, eh ang entourage ng mga kada isang presidente or prime minister, ilang tao yun? Di ba pag in-invite, Sagot ng bansa, in this case, America. Hindi ba sasagutin ng Amerika yung expenses niyan? Kasi invite nga eh. Pagkatapos, kailangan, dahil invited, state visit lalabas. Di ba? State visit. Ibig sabihin, kailangan entertainin ng husto. As in, parang celebrity. O paano na yung, o ilang leaders yun, halimbawa, ilang world leaders ang iimbitahin at mag-a-attend. Lahat yan pagbibigyan ng ano? State-of-the-art entertainment? Very impractical. Masasapawan pati yung pinakang okasyon at masasapawan yung pagiging bida ng bida na presidente ang ina-inaugurate. Pangalawa na rason, sobrang magastos. Una, yung accommodation niyan, yung state dinner, tapos yung security. Siyempre, isi-secure mo yan. Biruin mo ilang heads of state ang darating. Eh kung isa nga lang, yung presidente nga lang ng bansa na yan, grabe na ang security na ginagawa para masecure yung buhay ng presidente. What more yung ilang presidente ang darating na kailangang isecure. O ang laking gastos. Masyadong magulo. Masyadong gargantuan task. Impractical at magulo. Pwedeng guluhin ng mga, alam mo na, yung mga bad elements, mga terorista. Kaya dapat lang naman talaga, tama naman talaga na ambassador lang na nandoon na mismo sa loob. Hindi nagagastusan yung travel. Wala na, hindi siya isi-secure ng husto dahil hindi naman siya pangulo, hindi naman siya head of state, ambassador lang naman siya. Tapos yun nga, na yung inauguration ng isang bagong pangulo, nakatuon dapat yung focus, yung attention ng lahat ng tao, ng media, everybody, nakatuon doon sa incoming president. Kaya hindi naman talaga dapat na i-invite. Nung tayo ba ang nag-inaugurate ng ating presidente, parang hindi ko rin matandaan na mayroong mga heads of state na in-invite.
Parang mga ambassadors din lang. Kasi nga masyadong magulo yun. Kaya bakit natin pinag-uusapan? Kasi nga po itong mga DDS vloggers, parang kinukutya na naman nila ang Pangulo natin na kasi hindi daw in-invite, inisnab daw ni Trump, tinabla ni Trump. Hello! Alam mo kayo mga DDS kayo, basta lang kayo makapanira, basta lang kayo may masabi, basta lang kayo makapag-vlog, at basta nyo lang masiraan yung Pangulo. Kahit ano na lang, iko-content ninyo. Hindi man lang kayo nag-iisip-isip muna na, tama ba itong gagawin ko? O ngayon, kitang-kita naman dyan sa mga, nagkalat ang mga balita sa TV, sa radyo, sa newspaper, na hindi naman talaga at wala naman talagang in-invite dahil tradisyon ng Amerika. Mula pa noong nagsimula sila na maging independent na bansa. Hindi naman talaga nag-i-invite. Although, dito sa panahon ni Trump, dahil si Trump nga ay may medyo gusto maging different, gusto niya maging iba siya sa lahat, eh gusto niyang hindi sundin, i-break yung tradisyon na yon. Pwede naman kung gugustuhin, di ba? At sa balita nga, talagang nang-imbita siya at pati yung, kumbaga, taktika, strategy na rin ni Trump yon na i-invite niya yung mga heads of state, both allies at yung mga kalaban. Ay invited nga daw po doon si Xi Jinping. Although, nag-decline si Xi Jinping. Kasi, at lahat ng mga world leaders na in-invite, hindi nagsipag, lahat nag-refuse. Maliban sa isa. Hindi rin nag-iisip ang isang to eh. Taga dyan sa ano eh, Latin America. Was it Argentina yata? Dadalo. Alam mo, yung mga ibang mga heads of state, hindi, kahit na in-invite sila, hindi sila pupunta dahil naiintindihan nila yung tradisyon. At talaga makakagulo lang sila. At hindi naman sila, kumbaga, invited ka nga, isa kang head of state, pupunta ka ng Amerika, hindi naman sa'yo nakafocus. Hindi sa'yo nakafocus yung attention ng mga tao at ng media. Dahil ang attention nila nandoon kay Trump. So para kang ano lang doon, para kang lang audience.
Parang hindi yun matatanggap ng isang lalo pat mapagmataas na head of state kagaya ng China ni Xi Jinping na siyempre gusto niyan, pag pumunta siya na-invite siya, kailangan star of the show siya. Eh kung hindi pala dahil maraming marami kayo dyan, at saka nakasanayan na rin nga ng mga heads of state na noon pa man, noong araw, mula pa noong araw, hindi talaga nag-i-invite. Kaya nakasanayan na ng mga bansa. Kaya kahit na gustong baguhin ni Trump, wala ring nagawa si Trump dahil hindi naman nagsipunta, hindi naman inaccept. They did not accept the invitation because they know, they well know na ganun talaga ang tradisyon ng Amerika. Oh. Kaya kayo mga DDS kayo, bago naman kayong umatake, bago ninyo banatan ng Pangulo, aba eh, alamin nyo naman muna. Hindi yung basta lang, hindi in-invite si Bongbong. Tapos pinagpiestahan nyo na. Tuwang-tuwa na kayo. Alam nyo kayo, mga DDS kayo, nakakatuwa ba? Nakakatuwa ba na ang sarili ninyong Pangulo, kahit ano pa ang mangyari, kumukontra man kayo, kontra gobyerno man kayo, anti-Marcos man kayo, anti-BBM kayo, wala kayong magagawa na whether you like it or not, si Bongbong Marcos ang presidente natin. At kung si Bongbong Marcos ay hindi in-invite, bukod tangi, halimbawa, na hindi naman nga totoo na nang invite eh. Halimbawa, bukod tangi na sa lahat ng world leaders, yung Pangulo lang natin ang hindi in-invite, nakakatuwa ba yon? Hindi ba kayo masasaktan doon? Well, kung hindi kayo masasaktan, and it's very obvious na hindi kayo nasasaktan, sa halip, tuwang-tuwa pa nga kayo. Ikinatutuwa ninyo yung masaktan yung Pangulo ninyo. Yung mapahiya yung Pangulo. Kasi kung halimbawa man totoo na hindi siya inimbita, na inisnab siya ng presidente ng Amerika, hindi ba masakit yon? So kayo, being a Filipino, Do you really think na hindi kayo masasaktan kung inisnab yung Pangulo natin? Kung hindi kayo nasaktan, kung hindi kayo, kung ikinatutuwa ninyo na ang presidente natin ay inisnab ng presidente ng Amerika, aba hindi yata kayo Pilipino. Hindi kayo Pilipino. Hindi kayo makapilipino. Kaya kayong mga bumabanat, mga naninira kay President Bongbong Marcos, napaghahalata kayo na hindi kayo makapilipino. That is one proof na hindi kayo makapilipino. Dahil ultimong presidente, sarili mong presidente, hindi mo kayang mahalin. Hindi mo kayang tanggapin. Na ang kahihiyan ng Pangulo natin, ang sakit kung nasaktan man ang presidente, ikinatutuwa ninyo? You are anti-Filipino. Mga wala kayong kwentang mamamayan. Anong klaseng Filipino citizen kayo? Ikinatutuwa ninyo? Tuwang-tuwa kayo eh. Nagpipista kayo. We, hindi in-invite si PCBC, si Kuting. Si Bongbong Marcos hindi in-invite. Hello? Ikinatutuwa ninyo? Sino yung ikinatutuwa ninyo na inisnab or nasaktan? Which is hindi naman totoo. Sarili mong presidente. Presidente ng iyong bansa. Tapos kinatutuwa mo? Well, hindi naman nakapagtataka kasi gusto nyo nga patalsikin eh. Gusto ninyo ngang pugutan ng ulo eh. Gusto nyong patalsikin, gusto nyong mawala sa landas ninyo. Bagong taon, mga kababayan. Bagong taon. Sana naman magbago-bago din naman yung mga pag-uugali ninyo. Maging Pilipino naman kayo. So, paano ninyo maipapakita ang pagiging Pilipino? Kailangang tanggapin mo at suportahan mo ang iyong sariling pangulo. That is one way of supporting your own country. By supporting the country's leader. Pero kung hindi mo yun magagawa, hindi ka Pilipino. Yun lang yun. So mga kababayan, hanggang dito na lamang po kasi ang sakit ng ngipin ko. Umuuga. Mahalin po natin ang ating bayan, mahalin po natin ang ating Pangulo. Huwag po tayong gagaya dito sa mga anti-Filipino na mga ito. Hindi ito mga Pilipino eh, mga maka-China kasi ito eh. So mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Naiinis ako eh. So maraming salamat po sa panonood. Happy New Year. And see you in my next vlog. Peace.